Si Mr. Marlon Pacheco ay nakapulot naman po ng coin purse sa gitna po ng kalsada. Ito po ay sa may EDSA Cubao, November 23, alas 10 po, alas 5 po ng hapon. At ang may-ari po ay si Mr. Jodimar Kaliuman. So Mr. Jodimar Kaliuman, ito pong wallet po ninyo ay nandito sa aming tanggapan. At sa mga nakakakilala po kay Mr. Jodimar Kaliuman, pakisabi na lang po na pakiklaim po ang kanyang wallet na naglalaman po ng cash and ATM. Dito po sa TV5 Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City. And please pakihanap na lang po si Miss Glaiza.
Wanted sa radyo. Solian ng bayan. Wanted sa radyo. Pinagkakatiwalaan. Wanted sa radyo. Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaoli sa may-ari babalik uli.
Magandang hapon po, Sir Marlon.
Yan.
Magandang hapon.
Opo, napanawagan po namin ito 25, November 25 po. So, Sir Marlon, una sa lahat kami po ay nagpapasalamat. Itinurn over niyo po dito yung item po, pinagkatiwala niyo po kay Senator Raffy Tulfo.
Opo, ma'am.
Paano niyo po nahanap, sir, yung wallet po?
Bali, nag-aangkas kasi ako, ma'am, eh, pag day off ko,
Opo.
Mm.
Saturday, 5, around 5 PM po. At traffic sa EDSA southbound.
Mm.
Pagka-traffic po, naapakan ko po siya.
Mhm.
Tapos tinignan ko, kala ko bato.
Mm.
Di tinadyakan ko po siya pagilid.
Mm.
Nung naramdaman ko parang mabigat, ang ginawa ko po, pinulot ko na.
Pinulot mo na.
Apo. Tapos nilagay ko po sa bag ko muna kasi may passenger ako eh, going BGC.
Kalain mo, oh. Mm. Mm.
After po nun, pagka-drop ko ng passenger ko, saka ko po siya tinignan.
Saan kahabaan ng EDSA ito? Ulit na ano mo?
Bali, tapat po siya ng 5 star ko. Sa 5 star po, northbound po kasi eh.
Mm. Mm.
Pero southbound po siya.
Private Jodimar Kaliuman. Magandang hapon po, sir.
Good afternoon, ma'am.
Magandang hapon po sa inyo. O, nandito na po at kasama natin si Marlon Pacheco, yung nakahanap ng wallet ninyo.
Yes, good afternoon.
Good afternoon, sir.
Ayan, good afternoon.
Opo.
At ikaw pa talaga nakapulot.
Sir, tanungin lang namin, ano kayang pangyayari at nahulog itong wallet na ito doon sa lugar na yon?
Ma'am, going ako pa Imus, Cavite kasi pupunta po ako sa lola ko sana.
Mm.
Eh, baka pagdukot ko po ng suklet, pagkuha ko sa bulsa ko po kasi nakasuot po ako ng athletic noon. Di ko na napansin. Pagbunot ko siguro ng cellphone, nakaangkas po kasi ako noon that time.
Mm.
Ah.
Dala ko po mga gamit ko. Di ko na napansin. Tapos pagdating namin sa Imus Buko, sa may Bacoor na Cavite, doon ko na po nalaman na nahulog po talaga <laughs> yung wallet ko.
Mm. Sus, ang layo na. Anong naramdaman mo nung napansin mo na naku, nawawala yung wallet ko?
Yan nga po eh, pauwi po kasi ako noon ng Pagadian po kasi sa First Division Tabak po talaga ako magre-report.
Mm.
Sir.
Tapos naka-break po kami.
Eh nung nalaman ko na wala po yung wallet ko, nanghiram na lang po ako ng pamasahe pa uwi. Kasi wala po talaga ako. Pamasahe ko po talaga yun pa uwi.
Mhm.
Ayun.
Sir, siguro bago po, sir, pakicheck na lang po yung laman ng wallet.
Oo. Andito naman si Edmar.
At last touch po kami ni Glaiza at makakaltas po sa sahod po namin yan pag nabawasan po.
Yan.
Yun po ang bilin ni Senator Raffy. Sir, Sir Jodimar, Private Jodimar, nakikinig po ngayon si Mr.
Yes, ma'am.
Marlon Pacheco. Siya po yung nakapulot ng wallet po ninyo.
Sir, good afternoon.
Yes, sir?
Thank you po. At ikaw po nakapulot at sinauli niyo po talaga yung pera. Salamat po talaga.
Ah, okay lang, sir.
Salamat.
First thing ko naman sa sir, ano,
May good Samaritan pa po talaga na sasauli ng mga ganyang pera kasi minsan po nangangailangan din po kasi tayo eh. Yung iba na hindi na nasasauli eh.
ah,
Kaya akala ko nga po di na masasauli talaga eh.
unang naisip ko naman, sir, soli ko talaga rito kay Sir Raffy kasi lagi po kami nanonood sa katrabaho ko po sa Tender Bob's.
Labas niyo na lang, sir.
Ano, lagi po kami nanonood doon. Kaya nakikita po namin yung mga nagsasoli rito talagang ano naman po. Ali dito po talaga ang target ko talaga. Actually, nag-post din po ako sa Facebook kaso parang din yun po yata nakikita.
Ayun.
Kaya second option ko na po dito.
Sino ang nakapanood nung panawagan natin? Mm.
Ito po ay tinawag po natin sa bangko mismo. Okay,
Sa Land Bank po
Mm.
nag-research.
yung nag-reach out sa akin na may nakapulot po daw ng ATM at saka wallet ko.
Opo.
Ayun.
Mhm. Tayo po yung gumawa
Ayun.
Ito po, salamat.
din ng way, opo, para mahat.
Oo. Para mabilis lang.
Opo.
Mm-mm.
Okay. Sir, kayo po, may nais po kayong i-mensahe po kay Private Judimar Kaluman po.
Sir, ingat na lang dyan, sir. Mukhang first duty nyo yata dyan sa Pagadian. Ingat na lang, sir.
First reporting namin to, kaka-graduate lang po namin.
Salute po sa inyo.
At saka kami po yung nag-perform sa ARM last November
Apo.
Oh.
22 po.
Okay.
Congratulations po sa inyo, ha?
Yes po. Private Jodimar, meron po ba kayong nais ibigay din po na mensahe kay Senator Raffy na nakikinig po siya ngayon?
Sir, salamat po, Raffy Tulfo in Action, na andyan po kayo para tugunan yung mga kailangan ng mga taong di napapansin. At sir, saludo po ako sa inyo, sir.
Ayun.
Ayun.
Salamat po talaga, sir.
Okay. Oo.
Salamat po.
Ayan.
Okay. Kayo naman po, Sir Edmar, may nais po kayong mensahe po?
Ah, maraming salamat po sa inyo, sir. Sa kahit mga konting bagay lang po na ginawa niyo po na lahat-lahat po ito. Thank you po.
Yun.
Ayun. Salamat. Sir, ito po, meron po kaming cash gift po para po sa inyo.
Thank you, ma'am.
Ay, sorry.
Thank you po.
Opo, galing po kay Senator Raffy bilang tapat po kayo. At sir, meron po kayo nais batiin, sir? Sir Marlon?
Actually, ma'am, meron po talaga.
Naku, may kodigo din po si sir.
May kodigo, may kodigo. Sige, ilabas natin ang mga kodigo.
Ma'am, Sir Raffy, binabati ko po yung butcher Si Boss Mac, JM Tan, Benji Sasis, Anjo Buktoy, Ronald Bunggit, Dave Dominguez, Butcher Boys. Dito na ako kay Sir Idol.
Butcher Boys, ha?
Alam ko nanonood kayo ngayon kasi sabi ko sa inyo manood kayo. Tsaka ma'am Mitz sa office po ng warehouse commissary. Dito po ako ngayon.
Ayun.
Yan.
Kayo po, sir.
Ma, magpagaling ka po. Alam ko po na nag-iisa lang tayo lagi.
Ayun.
Laban lang po sa buhay.
Okay.
Yan. Si Lola, nadadalawin sana yung pinuntahan ni Sir Jodimar.
Kayo po.
Napuntahan ko na po si Lola Kuan po yun, si Lola Christina po. Salamat po.
Yun.
Okay. Sir Jodimar, maraming maraming salamat po. At again, sumasaludo po si Sir Raffy.
Salamat po, ma'am.
Lalo na po sa hanay po ng Philippine Army. Ingat po kayo dyan, sir, sa Pagadian City po.
Salamat po, ma'am.
Salamat, sir. Magandang hapon po. And Sir Edmar and Sir Marlon, maraming maraming salamat po. At magandang hapon, sir. Kayo po ay mapapabilang po namin sa Gawad Batch 88. Okay? Kompleto naman po, sir, no? Tama po?
Opo, ma'am.
Kompleto po. Sir, pakita nyo nga po. Ayan. Kompleto po. Nabilang nyo po. Pati po yung mga IDs, kompleto.
Opo. Yes.
Kasi makakaltas po sa sahod namin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Lalo na si Glaiza. Oo.
19, 20, ayan, may tiga 100.
Naku, Glaiza. 19, 19,500, 600,
600,
700.
700,
700,
Yun.
800, 900, 1.
800, 900.
Tama po.
Tama.
Tama.
1,000, 20,000. Kung hindi, malilintikan talaga.
Ito.
Okay, salamat po.
<laughs>
At magandang hapon po, sir. Salamat po.
Okay, ingat po kayo. Mabuhay po kayo.
Thank you.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan, pinagkakatiwalaan.
Wanted sa radyo. Wanted sa radyo.
Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaole sa may-ari babalik uli.